Yung una Maynila. And nandito na kami, mga ka-JM Nation, sa Dumaguete! Ay, ate ko. Yes. Siyempre, ayan sila, Siquijor. Ayan, ang ganda. Yes. And sa lahat ng mga ka-JM Nation natin, that concludes our Siquijor trip. Siyempre, ang saya-saya nung naging experience namin. Talagang na-enjoy natin dahil marami tayong mga checklist.
Checklist na napuntahan. At yung masarap dito sa Siquijor, napakabait ng tao. Very accommodating sila.
Yun talaga.
At safe talaga. At budget friendly pag nandito ka, ha?
Totoo. Yung ano, yung kwento about Siquijor na may mga, yun nga, yung mga mumu, may mangkukulam, etc.
Mumu.
etc. Siyempre kahit saan namang lugar yon, 'di ba?
Meron.
Kailangan ikaw bilang bisita ka sa isang lugar na hindi mo naman talaga lugar o kaya hindi mo balwarte.
Teritoryo.
Kaya kailangan marunong tayong makisama, hindi lang sa mga yung mangkukulam, kundi sa lahat po ng mga tao, 'di ba? Kindness is always the key para ma-enjoy natin ang lahat. I-enjoy natin at wala tayong ibang iniisip, 'di ba?
Oo, tsaka respetuhin natin yung culture na pinupuntahan natin. Kung ano yung nasimulan nila, dapat yun din yung sundin natin.
True. At marami pa kaming i-share sa inyo dahil meron pa kaming side trip sa Dumaguete. Yung mga hindi namin masasabi dito, doon na lang namin ikikwento siguro yung iba pa ng mga i-share namin. Pero isa lang masasabi namin, salamat sa amazing na Siquijor trip naming dalawa ni Maine kasama yung mga friends namin.
True. Kaya don't forget to subscribe and hit the notification bell ng Jhai and
Maine Vlog.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Meanwhile. Hi mga ka-JM Nation! Wala si Maine ngayon, papunta pa lang siya. Pero naka-grab taxi kami. Ganun dito sa Dumaguete. Wala masyadong mga taxi-taxi talaga. Grab taxi lang. So naghanap kami ng pwedeng mapagstayan while waiting for our flight ng 10 p.m. sa airport. Near the airport na po ito. Dito kami napunta sa Unwind. Makikita po natin ang ganda ng pagkakagawa. Parang ito po yung sa mga bike. Diba ito yung sa bike, ganyan kadena, ganyan. Oo, yes. So while waiting dun sa iba naming kasama, nakasunod sila, mag-check-in kami sa loob. Tara, pasok tayo. Meron dito, sabi ni ate na nakausap ko, thank you kuya, nakausap ko, 700 pesos daw, consumable, yung pang swimming mo na, and at the same time, pwede mo nang gamitin yun sa restaurant. Ayan. So, yan ang ganda, pakita ko sa inyo. Ayan na ata sila, wala pa. Punta na tayong reception agad. Dito po kuya. Ayan. Ay, ang ganda. Hello po, good afternoon. Amoy ng kwarto ko. Yes. Hi! Andito tayo ngayon sa reception area kung saan kaamoy niya yung kwarto ko. Ayan, hello po. Kami
Ayan, so nandito tayo ngayon sa aking resort. Charis, <laughs> hindi ko pagmamayari. Siyempre, Unwind. Hinanap lang namin yan ni DJ Jhai through online. So, ayan. May pool. Ang ganda, di ba? Parang very aesthetic, no? Ikutin nga natin yung parang mga panipa doon. Tingnan natin. Napakaganda naman dito. Actually, dito daw sa Dumaguete, marami rin naman dito mga galaan, mga tourist spot kung gusto nyong pumunta. So, yun nga, syempre napili namin Siquijor, pero malay nyo, in time, Dumaguete naman ang ating iikutin. So, ayan. I think ito yung mga ano nila dito. Ay, may sariling gym. Ang taray. So, pwede kang mag-gym dito kung dito ka naka-check-in. Tapos, instead of rooms, di ba, typical mga rooms dito, parang mga ganito, oh, parang mga nipa-nipa. Ay, very ano siya, very giving. Ang taray, ang ganda. Nakaka-relax. Pero ano lang, no, limited lang yung room nila. Kung parang ilan lang. Pero pwede na, ang ganda. Ang ganda. Ayun, oh. Di ba?
Very ano siya, parang kalmado, cozy vibe na talagang parang nasa peaceful kang lugar. So ayan, hindi na natin ikutin doon, baka mag-ingay tayo. So pare-parehas lang. Ito yung gusto ko. 'Di ba may mga ano kasi, may mga ibang addicted sa kanilang pag-gym. So pwede dito, 'di ba? Good things happen to those who hustle. Ay, minomotivate ka pa. Oh. So mamaya magsuswimming-swimming kami para fresh-fresh, ganon. Ayan. So balik muna tayo doon. Kakain muna tayo. Let's go!
And yan, tapos na kami mag-swimming, mare, di ba?
Yes, fresh from the...
Swimming pool.
Yes.
Siyempre, di ba, pagkatapos mag-swimming, meron tayong mga
Kung anong-anong pagkain. Dahil nagutom, kakalangoy, kakalaro. Ayan, meron tayo ditong kikiam and ano ba to? Squid ball?
chicken ball,
Oo. Chicken balls. Balls, balls. Yes. Ito naman. What is this?
chicken fingers.
Chicken fingers with fries, fries, fries. At ito ang refresh.
Ito, sarap oh.
Ano yan?
Bituka din.
Oy, bituka. Hindi.
Yan, hindi natin napansin kanina kasi.
Oo.
Oh, bituka.
Masarap. Chicharong bulaklak. Tapos meron tayong mango shake for me. And ano sa'yo?
Dragon fruit, ayan. Ang oras na po natin ay 6:47. At syempre kasama natin sa buong trip na to, Ichan, si Renz at saka si CJ, si Ira, saka si Miss A. This is Miss A.
Hi guys.
Yan.
Raisa!
Hi, Brad.
O, tawagin natin siyang Yes.
Raisa May!
Charap, charap.
Sarap.
Oh. Yan. Anong gamit mo?
Ano, Bell Bells na zero filter. Kahit gabi, kailangan.
Yes. At syempre kasama rin natin si Ira.
Si Madam.
Get out!
Get out.
Happy birthday, Sobrang Ira.
Yan. Anong masasabi mo sa Siquijor trip natin at nag-side trip pa tayo sa Dumaguete?
Grateful ako kasi wala nangyaring masama, tas sobrang saya, memorable. Kaya sana maulit pa.
CJ.
Masaya.
Yes.
Tsaka sulit.
Sulit. Sulit ulit. Saan tayo next?
Sa Cebu?
Cebu. Wag muna doon.
<laughs> Hinulaan na lang eh.
Oo, ikaw.
Ano?
Na-enjoy namin. Tapos, ang sarap din ng pagkain.
Ano din man, na-enjoy namin and thankful sa'yo since sa mga food na treat mo sa amin. And ayun, I mean at last, natuloy na yung ano natin, yung out of town trip.
Bakit umiiyak ka?
<laughs> Kasi yung LU natin di natuloy eh.
Bumagyo kasi yun.
Bumagyo.
Oo. Andito na kami sa Manila ngayon. And tapos na ang aming trip sa Siquijor at side trip sa Dumaguete. So nag-enjoy ako, napagod, pero worth it.
So, ako din, super. Pero worth it.
Masaya rin ako sa Dumaguete kasi sulit dun ha sa Unwind.
Unwind.
Kasi consumable.
Mall.
Kumain na kami ng late lunch, after na mag-swimming, nakapag merienda pa kami.
Merienda pa kami. So, busog-busog talaga.
Oo.
At talagang super enjoyed. Ba, super swimming tayo sa swimming pool.
Totoo, ayan. Makikita niyo naman yung mga clips namin. Pero wala. Abangan niyo kung saan kami next na pupunta.
Kaya don't forget to subscribe and hit the notification bell ng and Maine Vlog!
Jhai! Ay, Cherry.
Bugs! <laughs>